Uy! Mga kachismosa, magluto naman tayo ng relyenong bangos. Ay, i-comment nyo nga mga kachismosang mata kung tama rin pinagagawa kong aray. At taray ngayon ko lang dinali. Ako ay may kukwento nga pala sa inyo. Ay may magtiyuhin. Sabi ng tiyuhin, "Pamangkin, tayo dit makabarik." Ay ang sagot naman ng pamangkin ay, "Ay paano gaho ari tiyuhin, ay wala man akong alak ay." Ay ang sabi naman ng tiyuhin, ay gayong baga, ay kasayang ay may pulutan sanang sa aming bahay na relyenong bangus. Ikaw ay napaisip yung pamangkin. Uy! Sabi naman tiyuhin, ay siya, sige pamangkin, at ako'y uuwi na. Ay wala ka pala ring alak diyan. Pagdating ng hapon eh, nasa bahay na ang tiyuhin. Biglang may nakatok sa may pinto. Aba, ay sino kaya nakatok sa may pintong aray? "Tiyuhin, tiyuhin, andyan gaho kayo?" Ay, yun pala ang kanyang pamangkin. "Oh, pamangkin, napapasyal ka?" "Ay, arga ho tiyuhin, ako yung may dalang alak din eh, tayo makabarik muna." "Aba, ay ayos nga yung pamangkin. Ay tika muna, ay di ka sabi mo wala kang alak, ay bakit ngayon ay mayroon na?" Ikaw naman si tiyuhin, pag sabi ko hong wala, ay mayroon. Hehe. Ay, gayong bagay, sige, masimulat nang tayo makarami. Aba ay nakakailang oras na. Nakadalawang bote na ng alak, nauubos na magtiyuhin. Hanggang sa napatanong na yung pamangkin. Ay tiyuhin, ay tayo ay nakakadalawang bote na ng alak. Ang pulutan lang ho natin ay mangga. Ay nasan gaw ang sinasabi niyong pulutang relyenong bangus? Ah, yun ga pamangkin. Ikaw naman si pamangkin. Pag sinabi kong meron, ay wala. Hoy! <laughs>